Hello po mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng reaksyon dito sa live ni Bibi Carla. At ito nga po ay talagang sa tuwing pagla-live, nandyan talaga po ang mga nagmamahal na sponsor. Talaga po. <laughs> Alam niyo po, natutuwa po talaga ako dito sa kahit ano pong nangyayari dito po sa Jomcar, lalong-lalo na kay Bibi Carla na talagang maraming issue po, no? Hindi po talaga siya iniiwan ng mga nagmamahal sa kanya, no? Mga kapatid, sa totoo lang, sa tuwing nagla-live si Bibi Carla, nandyan tayo. At sa thank you nga, Bibi Carla, dahil kahit papaano naman nabasa mo rin ako, na shout out mo rin ako. Thank you so much. Masaya ako na kahit papaano nabasa mo rin yung pangalan ko. Thank you, thank you talaga, Bibi Carla. Pero hindi mo man mabanggit ang pangalan ko, makita ang pangalan ko, nandiyan pa rin ako na patuloy nagsusuporta sa iyo at ipagtatanggol at ipagtatanggol kita, Bibi Carla, no? Dahil nakilala kita at naipagtanggol kita na talaga naman sa iyong kagandahan na yan. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, itong si Bibi Carla talaga, nakita natin yung kanyang pagiging innocent. Dahil doon sa episode 80, talagang ako'y tawang-tawa talaga dito sa batang ito, no, mga kapatid, dahil <laughs> alam niyo talaga, hindi ko makalimutan talaga, Bibi Carla, promise, na nag-I love you ka na nga kay Papa Joe. <laughs> Nag-I love you ka na nga, sumagot ka ng I love you too, I love you. Ay, di mo lang tinanggap talaga yung singsing. Pero oh, anyway, naiintindihan ko naman po yung ibig sabihin mo doon sa singsing na baka hindi mo lang nasabi na baka sabihin na nag-propose ka na sa akin at <laughs> inaccept ko yung proposal mo. Baka ganun po yung ano, yung pagkakaintindi ko po talaga doon sa sinasabi <laughs> mong ayaw mong tanggapin yung singsing, di ba? Kaya ako'y tawang-tawa talaga sa iyo, Baby Carla. Pero anyway, love na love naman kita. <laughs> Dahil talaga sobra-sobra talaga yung pagiging innocent mo talaga na alam ko naman yun. Sabi nga nila, hindi ka na bata. Yes, hindi na bata, pero kumpara sa amin, mas bata ka kaysa sa amin. Kami po ay tiguang na. <laughs> Di ba, mga viewers, ano? Dahil doon po may nagko-comment, MALOU DELOSANTOS, hindi na bata si Carla. Yes, hindi na bata po. 19 years old si Bibi Carla, kumpara naman sa 56 years old. Oh. <laughs> Kaya alam niyo po, mga kapatid, sa totoo lang, dito talaga, pag nagla-live si Bibi Carla, talagang dinudumog po yan ng mga nagmamahal sa kanya. Ayan po, oh, ang ganda-ganda niya, no? Ang ganda ni Bibi Carla talaga. Kahit sino po talaga maa-attract sa ganda niya. Ibang-iba po ang ganda ni Bibi Carla. Very innocent. Tingnan niyo po. Kasama niya po dyan si Milka. Ayan, shout out sa iyo, Milka. At ayan nga po, dinumog po ng mga sponsor na nagmamahal sa kanya. Namula po yung live ni Bibi Carla, mga kapatid, no? Namula. Lalo na si Andy Gabral, si Kuya Andy. Grabe talaga niyan ang malasakit kay Baby Carla dahil talagang totoo yung pagtulong nila dito kay Baby Carla na nakikita natin sila Ma'am Jenny, sila Ma'am Connie, si Miss Leah, marami pa. Ma'am Connie, nakita ko si Sir Andy Gabral. Talaga po, namula. Basta hindi ko na kayo maisa-isa, mga kapatid. Yung mga nagmamahal kay Baby Carla, talagang thank you so much sa inyo. No? Kaya, ayan, bago po tayo magtatapos ay belated 17 monthsary po sa Jomcar. Ayan. Hindi ko na po lalagyan ng 18 kasi po baka mag-misunderstanding na naman po tayo. Basta ako, ngayon, shout out na lang sa Jomcar. Hindi ko na lalagyan ng 18 yan dahil alam niyo po, baka po tayo ay magkakamali na naman po. Basta ako, nagpapasalamat po ako dito sa mga nagsusuporta talaga kay Bibi Carla at sa Jomcar na patuloy niyong minamahal po, lalong-lalo na po yung mga sponsor na patuloy na nagmamahal kay Carla. Thank you so much po sa inyo. Hindi ko na kayo po maisa-isa talaga dahil hinahangaan ako. Sinasaluduhan ko po kayo. Napaka-generous niyo. At kung ito man nga po si Kuya Andy, may nakita tayo ng screenshot doon na nag-message nga si Kuya Andy na, "Carla, pakitingnan mo, pagkatapos mo mag-live, pakitingnan mo ang messenger mo, i-check mo ang messenger mo." Kaya doon po, Na-alert, <laughs> na-alarma pala yung ibang mga viewers na binigyan na naman ng kahulugan. Ano? Pasensya na doon dahil po talaga pag protocol nga daw po, ha? Alam ko po na kung maaari nga po, huwag tayong magme-message sa beneficiary. Pero palagay ko naman po sa kalagayan dito ni Carla, dahil alam naman natin ito si Carla, hindi yan magtatago o maglilihim sa Kalingap. Dahil yan po ay solid Kalingap, talagang ang puso niya nasa Kalingap kahit po anong sinasabi nga niyan ni Kuya Val noon na mayroon daw po na nag-alok ng 500,000 para lang umalis si Bibi Carla dyan sa Kalingap. Pero po, iyan, napatunayan natin po niyan at sinabi po iyan talaga ni Bibi Carla na hindi siya aalis ng Kalingap. Kung saan siya nakilala, nandoon po siya. Di ba? Kaya yung pinangangawakan natin dito, 100% po yan na totoo yung sinasabi ni Carla. Siguro, aalis man ng Kalingap, pero palagay ko hindi yan aalis ng Kalingap dahil may YouTube channel na rin po si Bibi Carla. Di ba? Kung hindi na rin po siya maging beneficiary, nandiyan pa rin po siya sa Kalingap. Di ba po? Kaya, wag na natin po bibigyan ng mga kulay, lalo na po yung pag-message ni Sir Andy Cabral na walang ano man po. Yun po ay si Sir Andy, sana po maintindihan yung mga kapatid na si Sir Andy po may edad na yan. Hindi na yan pwedeng mag-message-message po. Dahil kahit ako rin po, kung pwede ko rin lang pong tawagan, tatawagan ko na para mas madali kong malalaman ang sagot kaysa doon po sa nagchat-chat tayo. Di ba po? Kaya dapat po tayo, lawakan natin ang ating mga isipan, puso, na hindi naman siguro masama po mag-chat ka lang na tatanungin mo lang kung may natanggap po. Dahil po, ang alam ko po, si Sir Andy, kaya po nag-message, mayroon pinabibigay na galing po doon sa koleksyon nila Kalingaprab at ni Jackie. Ano? Na siya po ay nag-mine at para po ibigay kay Bibi Carla. Di ba po? At alam ko po yun dahil nandun po ako na binigyan ni Sir Andy si Bibi Carla at si Eden. Kaya siguro si Kuya Andy, para ma-sure niya kung natanggap ni Bibi Carla, kaya siguro po ay nakapag-message. Di ba? Wala po yung kano at Isipin niyo, mga kapatid, 100%, hindi po yan wawakwakin ng mga sponsor. Ano? At hindi po pwede na madadala agad-agad sa Amerika, sa ibang bansa, si Baby Carla. May mga process po yan. Di ba po? Kaya wag naman tayo po masyado tayong mahigpit. Unawain natin. May edad na po si Sir Andy. Kaya siguro nag-message na lang siya ng ganun. Dahil yun kung may intention po si Sir Andy, hindi po doon imi-message sa ano, sa live ni Baby Carla. At hindi man po niya alam talaga, hindi siya updated kung bawal nga po. Kaya wag niyo naman, wala namang mali doon sa sinabi niya. Nag-chat lang, na i-verify lang doon sa ano. At kung man may messenger man at na ano po, hindi po ganun si Sir Andy. Ano? Kaya ito mo, mga kapatid, nasabi ko lang, hindi sa pinagtatanggol ko, sinabi ko lang po. Dahil napakabuti po nilang sponsor na nagmamahal po kay Baby Carla, di ba? Na walang sawa po silang tumulong. Di ba po? Di ba sabi ni Ate Edna, mas higit natin tulungan ang beneficiary. Di ba? Kaya mga kapatid, sana ay lawakan naman natin po yung ating mga isipan. Oh, dahil iyan naman kung talagang may intention po si Kuya Andy, hindi doon imi-message sa live. Na paki-check ang messenger mo. Di ba po? Ngayon, alam na ni Kuya Andy, next time, hindi niya yan po yung gagawin. <laughs> Kaya wag na natin bigyan ng kulay po. Promise. Oh. Kaya, congratulations sa iyo, Baby Carla, dahil patuloy ka talagang minamahal. Stay lang humble at laging sinasabi sa iyo ni Ate Malu o na sana pagbutihan mo ang pag-aaral mo. Tama nga ang mama mo na bata ka pa. Di ba? Kaya kung talagang mahal ka ni Papa Jom, handa yang mag-intay ng 4 na taon. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, dito po sa usapan na talagang love-love, talagang natatawa talaga ako kay Baby Carla, no? Na hindi talaga niya tinanggap dahil baka daw malaman ni mama niya na sila na. Ay, ano pa yun? Di ba? Kaya alam niyo mo talaga, napaka-innocent talaga ni Baby Carla, no? Nandyan yung, yan ang talagang tuwang-tuwa ako sa kanya, yung talagang innocent niya, pero nawa, napakaganda niya, no? Grabe, promise po.
Ayan, mga kapatid, at hanggang dito na lang at suportahan natin. At thank you so much po dito sa mga nagmamahal na sponsor, kay Baby Carla at Miss Yang, thank you so much. Shout out sa iyo. At dito po sa mga Jomcar, di na patuloy po na nagmamaraton at nagmamahal, nagsusuporta kay Baby Carla. Thank you so much po sa inyong lahat. At we love you so much. Shout out po. Bye-bye. We love you. At suportahan po natin si Kalingaprab at si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. At patuloy lang tayo pong tumulong, sumuporta dito sa Kalingap. One family, one Kalingap. Ano? At iwasan na lang natin po yung puro isyo. Alam niyo naman kaming mga views. Views ang <laughs> hanap namin, no? Kaya kung ang isyo ay papatulan nyo kami, ay talagang marami kami pong maiko-content. Dahil ang hanap namin ay views. Para po magkaroon kami ng maraming views, may revenue, para mo yan ay dagdag pantulong po sa Kalingap. Lalong-lalo na po si MALOU DELOSANTOS, na iyan po kung ano ang kinikita po ni MALOU DELOSANTOS diyan sa channel niya, iyan ay po ay naipagtulong na. Ano? Pagtulong lang po. Ano, wala tayong pabida-bida dito, 'di ba? Dahil kung pabida-bida si MALOU DELOSANTOS noong pa nagpabida-bida. <laughs> Kaya lang, promise, peace, peace po tayong mga viewers na mga, ano diyan, anti-Kalingap daw. Si <laughs> anti-Kalingap si MALOU DELOSANTOS. Ayan, thank you so much. Sana po ay peace na tayo. Love, love, love. Iwas, iwas ma-high blood. <laughs> Bye-bye. We love you, mga Jomcar. Bye-bye.